Sa susunod na taon magaganap ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM. Alamin natin kung ano ang iaalok sa mga mamamayan ng isa sa mga naghahangad na mamuno sa rehiyon. Tampok sa ating spotlight si Governor Abdusakur Tan sa eksklusibong panayam ni Alan Francisco.
Sir, ano yung mga magiging plataporma mo?
Una ay tulungan natin yung dito sa decommissioning. Pwede naman natin gamitin ang pera dyan sa BARMM government. Maraming pera dyan sa yung block grant. Pwede naman kumuha dyan para matupad na ang pangako ng pamahalaan na aayusin na ang decommissioning at aayusin na ang transformation. So yan ang unang ano natin. And of course, kailangan lahat ng probinsya may mga negosyo. Para magkaroon ng negosyo, dapat may mga airport tayo, may mga seaport tayo. Dahil pag wala yung mga yan, walang commerce. At siyempre, yung mga farm to market at saka yung shoreline to market, no? Yan, kailangan yan. Kasi sa island provinces, puro coastal yan eh. So yan ang kailangan natin. At ayusin lahat ang mga daan para gumanda at makapagnegosyo ng husto ang mga tao.
Sir, you're referring to investments. Kanina nabanggit niyo yung tungkol sa peace and order. Sakaling ma-elect po kayo next year, no? Anong plano ninyo sa peace and order situation sa buong BARMM?
Muna, aayusin natin ang lahat ng BARMM provinces na magkaisa. Mag-usap-usap ang mga leaders, aayusin natin lahat ang Maranao, Maguindanao, Yakan, Sama at Tausug dapat nagkakaisa. So yan ang unang anuhin natin na isa lang ang Bangsamoro at hindi kanya-kanya. Dapat very inclusive ang ating pamamahala dito sa buong BARMM.
Sa usapin po ng turismo, paano naman ninyo tututukan ito sakaling mailuklok po kayo?
Una, ang support infrastructure ang kailangan dyan. O, hindi namin kailangan ng mga investor na maglalagay ng mga facilities. Pwede naman yung local. Para sa akin, local ang gusto ko mag-invest para mas natural ang ano. Yan naman ang gusto ng mga tourists. Basta nandiyan may mga facilities dyan, may health center ba dyan, maganda ba ang daan dyan, may patubig ba dyan, may clinic ba dyan, at may connectivity ba dyan. So yan, at saka malinis ba yan? Yung sanitation, very important yan.
Balikan ko lang, maraming magagandang tourist spots sa BARMM. Paano ito ibebenta or ipopromote ng BARMM government sa ating mga turista?
Papakita natin, this is ang tunay na natural na mga tourist sa destination. Yung ang gagawin natin dito, hindi natin pwede sirain ang environment at babaguhin ang kultura at babaguhin ang ganda ng aming lugar dito sa buong BARMM.
So with that, Governor Sakur Tan, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Thank you, sir.
Thank you rin. Maraming salamat sa pagpunta ninyo.
Thank you, sir. So yan po si Sulu Province Governor Sakur Tan. Ako si Alan Francisco. Back to studio.